Tayo na at samahan niyo akong panoorin ang recap ng Enemy at the Gates. Noong 1942, kung kailan ang buong mundo ay nahaharap pa rin sa banta ng World War II. Sinakop ng mga Nazi ang Europa at ngayon ay lumilipat patungo sa mga lupain ng Asya sa pamamagitan ng Soviet Union. Ngunit, sa kanilang paglalakbay, may isang hadlang na kakaharapin. Ang lungsod ng Stalingrad, nasakop ng mga sundalo ng Russian Red Army. Habang tumitindi ang labanan sa lungsod, isang backup na puwersa ang ipinadala para tulungan ang Red Army. Kabilang sa mga sundalong nakasakay sa tren ay si Vasily, na naging isang bihasang sniper. Napansin niya na ang mga sibilyan ay itinataboy para bigyang daan para makasakay ang mas maraming sundalo. Pagkatapos ng maikling biyahe, narating nila ang lungsod. Sa battlefield, kitang-kita na ang mga Nazi ay nakakalamang sa kanila at ipinadala ang mga backup na sundalo sa isang suicide mission. Nang malaman ito ng hukbo, sinubukan ng ilang sundalo na tumakas, ngunit binaril sila ng kapwa sundalo dahil sa akmang pagtakas. Ginamit itong oportunidad ng mga Nazi para paulanan sila ng bala, halos maubos na ang kalahati sa mga kasamahan nila bago pa sila makadaong. Nang sa wakas ay nakarating na sila sa dalampasigan, ang mga nakaligtas na sundalo ay agad na ginrupo sa dalawa, kung saan isa lamang sa kanila ang hahawak ng baril. Si Vasily ay nakakuha lamang ng 5 pirasong mga bala, at binigyan ng utos na tulungan ang mga kasama. Nahiwalay agad siya sa kanyang kagrupo, ang tanging paraan niya para mabuhay ay gumapang at huwag magpakita sa kalaban. Nang makitang maliit ang kanilang tsansa na manalo, sinubukan ng ilan sa kanyang mga kasamahang sundalo na tumakas, ngunit muling pinagbabaril ang mga tumatakas nilang kasamahan. Sa ilang sandali, ang battlefield ay napuno ng mga patay na sundalo ng Russia. Makalipas ang ilang saglit, may dumaang kotse, ngunit agad itong pinasabog ng tangke. Si Commissioner Danilov ng hukbo ng Russia ay tumalon mula sa kotse at nagtago sa gitna ng mga bangkay, at nagpapanggap na patay. Pinipigilan niya ang kanyang hininga nang dumating ang mga German at nagsimulang pagbabarilin ang mga patay na sundalo, tinitiyak na walang buhay. Si Danilov kahit papaano ay nakaligtas sa pag-atake at naghihintay ng pagkakataon para makakuha ng baril, mula sa isang patay na sundalo sa tabi niya. Nang malamang wala palang bala ito, nilapitan siya ni Vasily, na nagkunwaring patay rin. Ibinigay niya ang kanyang mga bala sa komisyoner at sinabihan niyang bumaril kapag may pagsabog upang matiyak na hindi sila maririnig. Gayunpaman, nag-aalangan si Danilov dahil hindi siya magaling umasinta, kaya ibinigay niya ang baril kay Vasily. Nang dumating ang isa pang kotse at nagsimula ang pagsabog, ginulat ni Vasily ang komisyoner sa kanyang pagbaril at pinabagsak ang lahat ng mga sundalo ng kalaban. Siya ay humanga rito. Nang makarating sila sa headquarters pagkatapos na mailigtas, nag-imprenta siya ng ilang mga pamphlet upang ipamalita ang nagawa ni Vasily.
Inirerekomenda ni Danilov si Vasily at nakakuha ng pahintulot na i-print ang kanyang mga kabayanihan sa dyaryo. Pagkatapos, nakilala ang galing ni Vasily at inilipat siya sa dibisyon ng mga sniper. Sa lalong madaling panahon, ang kwento ng kanyang kabayanihan na nagawa ay umabot sa mga tao sa buong bansa, na ginawa siyang mukha ng hukbo ng Russia pati na rin ang isang icon ng propaganda. Siya ay isang sundalo mula sa lokal na milisya na parang pamilya ng mga Filipov. Naaalala ni Vasily na nakita niya siya sa tren patungo sa Stalingrad at umaasa siyang naaalala rin siya nito. Gayunpaman, nabigo siya nang makilala lamang siya nito bilang bayani ng digmaan. Kawawang Vasily. Habang nag-uusap ang grupo, halatang interesado sina Danilov at Vasily sa kanya. Nag-alok pa si Danilov sa kanya ng trabaho sa headquarters upang maintindihan ang mga code ng Germans pagkatapos malaman na siya ay magaling mag-German. Bagamat nag-aalangan, tinanggap ni Tanya ang trabaho nang mapagtanto niyang makakapagligtas siya ng maraming sundalo sa pamamagitan nito. Kinabukasan, si Vasily ay na-deploy sa isang dating department store kung saan ang isang German sniper ay pinatumba lahat ng dumaan na kalaban. Pagdating niya doon, may nakita siyang anino malapit sa bintana at pinatay niya ito. Tiwala sa kanyang mga kakayahan, pagkatapos ay kinuha niya si Lyudmila, upang pumasok sa loob at tingnan, upang malaman na ito ay isang bitag para maakit sila. Bilang karagdagan, si Vasily ay nakahanap ng isang sigarilyo at nalaman na ang sniper ay nasa loob pa rin. Biglang dumating ang mga bomber sa lugar, binomba ang mga gusali at natakot si Lyudmila. Sinubukan ni Vasily na pakalmayin siya, ngunit nagmamadali siyang tumakbo. Dahil dito, ang kalaban na sniper ay madaling siyang nakita at napatay. Sa sumunod na eksena, nakita natin siyang bumalik sa kanyang hideout, kung saan si Sasha ang naglinis na sapatos niya. Binibigyan siya ng bata ng impormasyon tungkol kay Vasily na ang kapalit ay kaunting pagkain. Matapos malaman ng Red Army ang layunin ni Koenig, kinuha nila si Kulikov, ang dating estudyante ni Koenig, upang tulungan si Vasily. Sina Vasily, Kulikov, at Volodia, isang miyembro ng sniper team, ay pumasok sa isang abandonadong gusali na may nakapain na katawan para magmukhang decoy. Ipagpalagay na ito ay isang bitag, naniniwala sila na sila ay nasa tamang landas at lumipat sa ibang lugar. Pinaputukan sila ng kalaban, ngunit maswerte silang nakapunta sa ligtas na lugar nang hindi natatamaan. At pagkatapos markahan ang dalawang lalaki, naghanda na sila para sa hapunan. Tumakbo si Volodia upang kunin ang sopas na iniwan niya sa kabilang silid, ngunit nahuli siya ng kaaway. Nang tumanggi siyang sabihin ang kinaroroonan ni Vasily, nakasuot siya ng unipormeng German at ipinadala na nakabalatkayo bilang kanilang repairman. Nang walang anumang pag-aalinlangan, binaril siya ni Kulikov para malaman ang lokasyon nito. Pagkatapos ay itinaas niya ang helmet bilang bitag para kagatin ni Koenig at malaman ang kanyang lokasyon. Gayunpaman, nalaman ni Koenig kung ano ang kanilang gagawin at hindi ito nahulog sa kanilang bitag, lumipat sila ng pwesto at nagmamadali. Habang sila ay lumipat sa ibang lugar, nabaril ni Koenig si Kulikov sa ulo, na nagpahina ng loob ni Vasily.
Ano man ang naidulot nito, patuloy na pinipilit ni Khrushchev si Danilov na ipagpatuloy ang sniper face-off. Bilang karagdagan, hiniling sa kanya ni Tanya na ilipat siya pabalik sa Malaysia. Nang bumalik si Vasily na malungkot, ipinangako sa kanya ni Danilov na makakakuha sila ng higit pang impormasyon tungkol kay Koenig at hiniling sa kanya na manatili si Tanya sa headquarters. Tulad ng hiniling, sinubukan ni Vasily na kumbinsihin siya at nalaman na ang kanyang mga magulang ay kabilang sa mga bilanggo na pinatay ng mga German. Kaya, gusto niyang sumali sa militia at lumaban. Naintindihan niya ang kanyang mga desisyon at binigyan siya ng rifle ni Vasily at sumusuporta sa kanya. Sa hideout, muling pinalinis ni Koenig ang kanyang sapatos kay Sasha. Habang nagtatanong tungkol sa kinaroroonan ni Vasily, kinabukasan, hinihintay niya si Vasily sa lugar na ibinigay ni Sasha, sabik na inaasahan ang kanyang pagdating. Pagkaraan ng ilang sandali, si Vasily at ang kanyang mga kasama ay palihim na dumaan sa mga tubo, at naalerto si Koenig sa kanilang pagdating. Sa sandaling lumabas sila mula sa tubo, mabilis na bumaril si Koenig, na naging dahilan upang malaglag ni Vasily ang kanyang baril, at nagtago sa likod ng isang lumang lutuan na bakal. Pinilit niyang bumalik sa headquarters ang kanyang kasamahan, dahil nasugatan ang kanyang kamay. Ang kanyang pagbalik ay nag-alerto kina Tanya at Danilov sa sitwasyon. Walang pag-aatubiling, pumunta si Tanya upang iligtas si Vasily. Sa dulo ng tubo, patuloy na nagsisikap si Vasily na hilahin ang kanyang baril gamit ang kutsilyo at lubid, ngunit hindi siya binigyan ni Koenig ng pagkakataon. Sa sandaling iyon, niyanig ng pambobomba ang buong gusali, at ang mga piraso ng salamin ay nabasag, na nagbibigay kay Koenig ng malinaw na posisyon ni Vasily. Kasunod nito, pumasok si Tanya sa ilalim ng tubo, ngunit sinigawan siya ni Vasily na huwag gumalaw. Ipinakita niya sa kanya ang lokasyon ni Koenig sa parehong salamin, kung saan siya pinapanood, at inutusan siyang magpakita ng liwanag gamit ang isa pang piraso ng salamin. Mahusay ang ginawa ni Tanya, na binulag panandalian ang kalaban. Sinamantala ni Vasily ang pagkakataong kunin ang kanyang baril at nagawang barilin ang kamay ni Koenig, bago umatras ang magkabilang panig. Nang gabi, ipinagdiriwang nina Vasily at Tanya ang maliit na tagumpay kasama ang mga kapwa nila sundalo. Nang sumunod na araw, sinabi ni Vasily kay Danilov na gusto niyang maging isang regular na sundalo, ang pabagsakin si Koenig at ang titulo ng isang bayani sa digmaan ay mahirap para sa kanya. Hindi ito tinanggap ni Danilov, at ginagamit si Sasha ng kalaban, at nalamang ito ay double agent. Sa pamamagitan ng bata, alam na nila ngayon ang eksaktong lokasyon kung nasaan si Koenig, at si Vasily ay inatasan sa isang huling misyon. Sa sumunod na eksena, nakita natin siyang nakakamaflash ng mga bangkay sa lupa, nananatiling walang kibo tulad ng itinuro sa kanya ng kanyang lolo. Ang eksena noong araw na natuto siyang mangaso, habang hinihintay niya si Koenig. Sa kalaunan, siya ay nakatulog, at ang kanyang sniper log ay ninakaw ng isang opisyal ng German. Kinukuha ng utos ng German ang talaan bilang katibayan ng pagkamatay ni Vasily, at planong pauwiin si Koenig, dahil makikinabang ang propaganda ng Sobyet kung siya ay papatayin. Sa gitna ng lahat ng ito, sigurado si Koenig na buhay pa si Vasily.
Pagkatapos, inanunsyo ng headquarters ang pagkamatay ni Vasily, na nagdala ng kaguluhan sa tropa. Samantala, sa pagtatangkang mahuli si Vasily, sinabi ni Koenig kay Sasha ang kanyang susunod na lokasyon, sa paniniwalang tiyak na dadalhin ng bata ang impormasyon sa kalaban. Sa ibang lugar, nang walang pahiwatig ng pagbabalik ni Vasily, sinimulan ni Danilov na magsulat ng anunsyo ng kanyang pagkamatay, habang ang bida ay sinurpresa ang lahat sa kanyang pagdating. Hindi nagtagal ay nalaman niya sa pamamagitan ni Sasha na pumunta si Tanya sa istasyon para tangkaing patayin si Koenig ng mag-isa. Nagmamadali sina Vasily at Danilov upang iligtas siya, at sa kabutihang palad ay natagpuan siyang ligtas. Masaya na makitang buhay si Tanya, hinalikan siya ni Tanya, na kung saan ay nakaramdam ng selos si Danilov. Nakalimutan ang kanyang responsibilidad sa kanyang tropa, bumalik siya sa headquarters, at isinulat na si Vasily ay naging traidor sa bayan. Samantala, si Koenig, na malinaw na ang mga hinala, ay pinatay si Sasha, at binitay siya para makita ni Vasily at Tanya. Nagalit si Tanya at gustong ipaghiganti ang kanyang pagkamatay, ngunit ipinangako ni Vasily na papatayin si Koenig para sa kanya. Hindi alam ni Danilov at Tanya kung paano sasabihin ito kay Miss Filipov, kaya nagsinungaling sila sa kanya na si Sasha ay sumali sa German. Inaasahan niyang ligtas pa rin ang kanyang anak, at nagpasyang tumakas gamit ang espesyal na pass na ibinigay ni Danilov. Habang sinusubukang sumakay sa bangka, isang bomba ang sumabog at nasaktan si Tanya, kaya nawalan siya ng malay. Walang pag-asa na mabuhay siya, kaya hindi siya pinapasok sa bangka. Si Mrs. Filipov, gayunpaman, ay nakumbinsi ang mga tauhan na si Tanya ay kanyang anak, at ipinakita sa kanila ang pass bago nila siya payagan na sumakay. Sa ibang lugar, natagpuan ni Danilov si Vasily, at sinabi ang trahedya na balita ng pagkamatay ni Tanya, na nagpapabigat sa kanyang nararamdaman. Sa sobrang panghihinayang, sinisisi niya ang kanyang sarili, at nawalan ng pag-asa at ipinakita ang sarili kay Koenig. Ang sniper ay hindi nag-aksaya ng oras sa pagbaril sa kanya, at binigay ang kanyang posisyon. Sa isang nakakagulat na pagbaliktad ng pangyayari, maingat na lumapit si Koenig, naghihintay ng tagumpay, ngunit nagulat siya nang makita niyang naghihintay si Vasily sa kanya. Sa pagtanggap sa kanyang kapalaran, hinayaan ni Koenig si Vasily na barilin siya, at namatay. Nang matapos ang kaguluhan, kinuha ni Vasily ang kanyang baril, at inilagay ito sa tabi ng walang buhay na katawan ni Danilov bilang tanda ng paggalang. Pagkalipas ng 2 buwan, nang makalaya ang Stalingrad mula sa mga German, nakatanggap si Vasily ng isang liham mula kay Tanya na nagpapagaling siya sa field hospital. Sabik na makita siyang muli, binisita niya ang address na binanggit sa liham, at nagtapos ang pelikula habang nasaksihan namin ang isang muling pagsasama ng dalawa. At dito nagtatapos ang kwento ni Vasily. Salamat sa panonood. Like na ang video at mag-subscribe sa channel kung nagustuhan mo ang kwento.